Hello, hello. Good morning once again. This is Inday Manubigay, and for today's vlog kay we will replant my money tree. Ito yung chestnut tree ko. Ayan, kabibili ko lang sa kanya. So, we need to transfer this one sa medyo mas malaki na pot. Oh. Uso ito ngayon, yung mga nagfufungsoy-fungsoy. Yan. Oh, hindi lang ito ngayon. So, matagalan na itong uso. So, nakabili ako ng ganito. Ito-transfer ko siya sa malaking pot. So, sabi ng nabilhan ko, pag gusto mo daw i-bonsai talaga itong ano, yung chestnut tree, kailangan hindi mo siya ilagay sa malaking pot or yung sa lupa para hindi siya kakahoy na malaki. So, ilalagay ko siya sa pot na tawag nito, simento. Ito siya, itong simento na pot. Dito ko siya ilagay. So, itong mga butterfly ko, mga butterfly plants ko, ita-transfer ko naman siya sa ganito na pot para dadami. Kasi kailangan ko talaga siyang i-transfer para mararami siya. So, we need to take this one out. Yan. There. Aalisin natin siya para ang bilis, nasa taas lang siya. Hindi siya <laughs> masyado nalagay sa ilalim. So, para medyo let's plant this one. And then, here. Ito pa. Nasa taas lang talaga siya, promise. Hindi na siya umilalim pa. There. So, marami na tayong magiging butterfly plants. Yan. So, tanggalin natin to. Ito, oh, mabubuhay pa yan. So, yan. Linisan natin. Tapos natin linisin. Tanggalin natin yung, ayan. Kasi kailangan daw, pag nagtanim tayo ng ganito, ilagay natin na yung mga saba sa ilalim, maraming butas. Apat. Ito siya, ayan oh. Yung nakaka-drain talaga ng water. Kasi ito siya, ang pag-alaga kasi nitong, tawag nito, yung chestnut plant, kailangan siya diligan everyday. Pero, isang beses lang din everyday. Hindi pwede na dalawang beses or kasi mamamatay din pag overwater yung plants. So, hindi din siya pwede na hindi mo diligan katulad ng ibang mga cactus. So, diligan talaga siya. One of the plants na kailangan nating diligan lagi. Yan. There. See?
So, as usual, para hindi sa katagalan, hindi siya, ano, hindi siya mag-clay-clay. Kasi pag matagal na kasi mag-clay-clay ang lupa. So, para hindi mag-clay-clay in the future, lagyan natin ng ipa. There. So, yan yung ipa. So, let's mix this one. Hala. Ano ito? Bato ata. So, imi-mix natin yung ipa. Yan. I-mix natin. Tapos, mix natin siya dito. Para hindi siya masyadong nag-aano. Yan na siya. So, after mixing the soil, tapos yung carabao manure, tapos itong ipa, ita-transfer na natin ito siya. Tapos, ay, sandali. Yan. Buti na lang nabili ko ito na medyo mura-mura. Hahaha, sana nga. Ay, see. I'm so happy. Gwapa kaayo. Ayan. So, tanim na natin siya. Hindi ko na lang tinanggal yung ano, ribbon na red. Kasi yun daw yung <laughs> pangpaswerte din daw yun eh. Oo. Karamihan na nagkakaroon ng mga ano, ng ganitong money tree, itong chestnut tree. Yung mga office, makikita mo sila nasa gilid lang sa entrance. Ganon. Pero ito, pwede nating ipasok sa loob ng bahay. Ayan. So, ilagay ko siya doon sa bahay. Pero, every morning, ilalabas ko siya para mag, tawag nito, ma-water the plants siya every morning. So, for now, ito muna ang gagawin natin. Ayan. Ito yung chestnut. Ayan. So, taniman natin siya ng ganyan. Ayun. So, there. Ayan na. Ayan. So, maganda na yung ating chestnut tree. Tapos ngayon, let's water the plant. Kukuha muna ako ng tubig. Asan na yung tubig? Kunin ko yung tubig. Sandali ha. So guys, ayun, na-water ko na yung plants. Nag-water na ako ng plants. Pero guys, eto, may chika ako. Iyo, ayan, ayan na siya. So, afterwards ko nito, na-water na plant, ilagay ko muna siya sa recovery area. Yung parang Isasanay ko muna siya dito sa amin. Oo. Bago ko siya ipasok sa loob ng bahay. So, hindi siya agad-agad mapasok sa bahay. So, lagay ko muna siya sa recovery area dito sa mga shaded area. Tapos, saka ko na lang siya ipasok sa bahay pag medyo okay na siya. Right? So, isa din guys sa nabilhan ko nito guys, may binigay siya sa akin. Sabi niya, Queen of the Night daw. Tapos, na-featured niya daw ito sa Jessica Soho. So, hindi ko pa siya napanood. Pero, I will try to watch it later on. Hahanapin ko talaga. Ang tawag daw nito, Queen of the Night. Namumulaklak daw ito once a year. Tapos sabi nila, 1 milyon daw ang price nito. Naku, Diyos mio, Marimar. Pero malay mo, baka doon lang sa Maynila ang <laughs> 1 milyon nito. So, ang <laughs> binigay sa akin, isang dahon lang talaga as in. So, ilalagay ko muna siya sa water. Oo. Hanggang, hindi ko alam. Pero para siyang succulent. Oo, para siyang succulent. So, dyan muna siya. Yan, lagay ko muna siya sa water dyan. O, hanggang, ano, baka mamayang hapon, tanim ko din siya. Pero ilagay ko muna sa shaded area. Oo. Kasi parang natatakot ako eh. Pero oh my God, 1 milyon. Pero sabi ng may-ari, 3 years muna daw niya itong naging tanim bago nagkabula. Kasi para siyang ano, parang vine o umaakyat, ano siya, gumagapang. Yan, gumagapang. Yun ang right term. Oo. So, let's see kung magiging okay yan. Pero ito talaga, happy talaga ako nito sa aking chestnut plant. Oo. Sana nga, swertehin ako. Hihi. Wala lang. Feel lang. Okay? Alright, so this is my chestnut plant. This is my newly acquired chestnut plant. Hopefully na may natutunan kayo kung paano pag-take care nito. And once again, this is Inday Manubigay singing. Have a wonderful day, everyone. And God bless. And please don't forget to subscribe, like, and share sa aking mga video. And then sa hindi pa nakasubscribe, please do subscribe. And i-bell all na lang po mga lalabs para ma-notify kayo kung may mga new video ako tungkol sa aking mga plants, sa aking mga new video sa mga ordinary people with extraordinary job, ganun. Right? Thank you once again, buyers. See you around.